Alam ko, ulan nyo, Macbeth! Kung ayaw Macbeth, tae na ako sa bed! Wow! Wow! Wow!
Pare, ganun! O sige, sige. Ako naman ha. Natang ko na rin ha, mayroon na bala ka na rin eh. Paano kung magmahal ka ng taong ex ng tropa mo? Tatanggapin mo ba ang lahat ng alaala? Kasi dati mo siyang kasama? O lulunukin na lang ang lahat para lang maging masaya siya?
Humingang malalim.
E na, bisa! Kaya piano mo.
Hindi na makalaya.
Tagay! E na, bisa!
Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba